Maganda ang weather ngayon. Kaya naisipan ko na maglakad papunta sa beach. Oo. Kasi nga, November 1 at wala masyadong tao. So, pagdating ko dun sa beach, siguro walang tao. Yung ano lang siguro, yung may-ari lang. Kaya papunta na ako, pero dito muna ako dadaan sa aking proposed vegetable garden. So, ayan, nilinis na nila ni Mama Delina yung aking proposed vegetable garden na yan. At excited na ako na mataniman na. So, ayan yung highway. Dito ako sa bangin part ng aking lupa. So, yan dyan, papuntang highway ang lupa na yan. Tapos yung may sinampay dyan, akin pa yan. And yun yung gagawin kong parking lot. Yun yung dagat. Okay, so yan, yung part na yan, matarik talaga yan. So yung tinuro ko, yan yung gagawin kong parking lot dyan. Kasi itong lupang to, itong lupa ko na to ay talagang highway na talaga doon. So maganda doon. Maganda tawag doon. Maganda ako. Char. So ayan, balik tayo dito sa aking bahay kubo and doon ako dadaan sa kalsada sa kabila. Oo. Yung kalsada sa kabila ay talagang, sa totoo lang, hindi kami nagpaalam na dadaan kami dyan. Oo. So, ano lang eh, kusa lang kaming <laughs> dumaan dyan. Yung kalsada yan, it's a private road yan, na yung may-ari, yung kabilang lupa, kung saan sila din yung may-ari ng bato na nandun sa aking lupa. So, yung kalsada na yan, private kalsada yan. Kaya, yung mga bato doon ay ako na ang kusa na magbayad para i-transfer doon sa kanila kasi nakakahiya naman yung marunong akong tumanaw na utang na loob ba. Kasi nga pinadaan na nga kami dyan sa kalsada nila. Tapos kailangan ko din ano, gagawa din ako ng magandang magandang good deeds, ika nga. Ayan yung kalsada. So yun nga, yung bato doon ay ako na ang magbabayad kung sino ang hahakot doon kasi nga hindi nila ibebenta sa akin. Gagamitin daw nila in the future kasi nga yung plano nila sa lupa nila ay gagawa sila ng, I think, hindi, it's not confirmed, pero sabi nung mga ano dyan, nakatira dyan, malapit, gawin daw mountain resort yung lupa nila. Kaya ang una nilang pinagawa, kalsada, papunta doon sa taas. So yan yung bungad. At yung nakikita ninyo ngayon, ayan yung Kalsada nila at sa tabi naman, yun yung lupa ko. So, ayan. So, yung may sampay dyan, yun yung lupa ko. Wait ha. So, ayan. Yan yung lupa ko, day. Yung di ba nakita niyo na may ano, may fence na kahoy papunta sa highway. So, diyan nag-start yung lupa ko at yung bahay nila ni tatay, yung katabi ng lupa ko. And yan yan. So, okay, yun yung highway. Sobrang lapit sa highway at lapit sa dagat. So, balik tayo dito sa, yan yung gagawin kong parking lot dyan. At yung bangin na part, hahayaan ko na lang yan. At yung bangin na part, dyan ako gagawa ng aming daanan na hagdan. Kasi mas gusto ko yung hagdan kasi mas safe. At yung hagdan, palagyan ko ng handrails para habang umaakyat baba kami ay safe at meron kaming makakapitan na handrails. Kasi nga, darating ang time na itong private road sa kabilang lupa ay isasara nila. Oo, para sa mga tao na paakyat. Kaya dito ako gagawa ng sarili naming daanan or ayan, eh, andito na pala. Uy, ala, ang bilis kong nakarating sa beach. So ito pala yung beach na sinasabi ko. Ang name ng beach is Seascape Beach Camp. Ang address, Bakhaw, Catmondaan, Catmon, Cebu. So yan yung telephone number nila, day. Yan na lang yung kontakin ninyo ha. Kung gusto ninyong mag-camping dyan or maligo dyan. Sobrang lapit lang yan sa bahay ko. As in, yung bahay ko nasa taas. Yung Seascape Beach Camp Resort ay nasa baba lang. Oo, sobrang lapit lang. So, yan yung mga ano nila, yan yung mga rates nila. Day entrance, 30 pesos. Overnight, 75 pesos. And then, yun nga, yun yung mga ano nila. At ayan po, pwedeng mag-camping talaga, day. So, isa lang yung cottage nila, 300 pesos. Oo, meron silang duyan. At kung gusto niyo ng special occasion or special event, pwede ninyong gawing exclusive for 1,500 pesos ang area for 30 person. So once again, nandyan lang yung contact number. Kayo na ang kumontak ha. Oo. Kasi nagpunta lang naman ako dito para maglakad-lakad at 'di ba promise ko sa inyo na maganda ang ano, mamaya mamaya sa next na video, papakita ko na yung dagat, talagang sobrang linis yung dagat. Papasok tayo diyan kasi walang ano eh, walang nagbantay, walang tao. Oo. Ano ako, tawag doon, sumisigaw pa ako na ayo, ayo. Sa Bisaya kasi yung tao po, tao po is ayo, wala namang sumagot. So yan pala yung entrance fee nila for day, 130 pesos, and look for Lara, Ira, or Roderick. So yan, <coughs> excuse me, yan yung contact number nila ha.
Kayo na po ang kumontak sa kanila, day. Kung gusto ninyo dyan maligo or mag-overnight. Ang nakaano lang sa kanila is yung parking lot nila is medyo diretso sa highway. Kaya kayo na lang po yung bahala. Yun, dyan lang mag-parking, oh. Dyan sa gilid ng highway. Pero wala namang problema. Pwede naman kayong mag-bus papunta dito. Pero mas maganda, meron kayong sariling sasakyan para convenient. So, dyan lang kayo mag-parking. Mag-hazard lang siguro, no? So, yun yung kanilang entrance. Yan yung kanilang reception area. Sobrang ano lang talaga siya. Sobrang simple lang. Simpleng-simple lang siya, day. Talagang masasabi mo na. Pero ang kagandahan dito is yung kanilang resort or yung kanilang mismong dagat. So, ayan, nakapasok na ako. Walang tao eh. Open, kaya pumasok na ako. So, yan yung dagat. Ayan. Oo. Malinis na malinis. Malaki yung area nila. So, yan. Ang gusto ko dito talagang ano siya, malawak. Malawak at very spacious. Malawak pa, tapos <laughs> spacious pa, balik-balik. Tapos puntahan natin ng malapitan yung dagat nila, ha. Para makita ninyo kung gaano kalinis talaga yung dagat at kung gaano kaganda. So yan yung dagat nila. And then, okay, so ayan. Kopyor, kopyor muna sa aking hair dye na lolang lola na talaga ako tingnan. Nanay na nanay, char. So yun sa kabila, resort din yan pero hindi ko na inalam doon. Ang gusto ko lang dyan kasi yan yung pinakamalapit sa amin na affordable na beach resort. At ang plano ko din, dito kami mag family gatherings kasi nga mura lang. Biruin niyo, 1,500 lang exclusive. Yeah, for 30 person. So ayan, ito yung dagat. Puntahan natin ng malapitan, day. Oo. So, wait ha, wait lang. So, ayan yung meron silang mga table, may bayad din yan. Meron silang mga duyan, may bayad din yung mga duyan nila. Tapos, isa lang po yung cottage nila. Yung cottage nila na nag-iisa is for 300. 300. Yan yung finocus ko, ano yan, yung ano nila, yung entrance or yung reception area nila. That's the reception area galing sa highway. And then, wait ha. Wait. Iikot ko muna yung camera. Tapos nandun yung, meron silang CR. Hindi lang ako nakalapit sa CR nila. Yun yung CR nila, day. Merong bayad. Yung shower nila is 15 pesos. Pag nag-shower ka, 15 pesos ata. <coughs> Yun yung comfort room nila. Hindi ko lang natanong kasi nga walang tao eh. Kayo na lang ang magtanong if yung shower na bayad nila for 15 pesos. Ay, kasama na yan, comfort room. Per head siguro yan.
So, napakasimple lang yung area, pero ang importante malinis. So, ayan, balik ulit tayo sa dagat, sa ano yan, sa dalampasigan. So, pupuntahan na natin ng malapitan yung dagat para makita ninyo kung gaano siya kalinis yung dagat. Oh, very crystal clear. Hindi pa nga yan talagang high tide eh. Kasi kagagaling lang yan, umaga pa kasi. Kagagaling lang yan sa low tide. Kaya yung dagat natin ay medyo nandun pa, hindi pa nandyan sa mismong mga buhangin. So kita nyo naman yung dagat, napakalinis. Dito lang sa Catmon, wala lang talaga kaming, hindi lang talaga pure white sand yung buhangin namin. Pero ang what can I assure you is malinis na malinis yung aming dagat. So ayan yung buhangin, pwede kayong maglakad-lakad dyan kasi malawak. Huwag lang kayong pumunta doon sa kabila kasi doon sa, yun, doon sa ano, kasi iba na yan. Yan dyan sa kabila. <coughs> Excuse me. Nabulunan ako ng sarili kong laway <laughs> habang <clears throat> ang tawag nito, nag-voice <clears throat> over. So ayan, nakita nyo naman. Agoy to ara. So ayan. Okay. So paano na ako niyan? Palabas na ako niyan. Yan yung cottage nila na 300 pesos. Yes. So, kumpleto sila. Meron silang, ang importante, merong comfort room, may malinis na tubig para pangbanlaw, and then, komportable kayo sa area. Oo. Malinis na malinis at napaka hamugaway. Hamugaway, Bisaya term for very comfortable. Tama ba? <laughs> So, ayan, bye.